What's up, mananap? Welcome back to another vlog, guys. Umalis kami ni Daddey, guys. It's already eleven or twelve na pala. twelve. Nandito kami sa Gaisano kasi we needed to buy the manito ni Kean and then bibilhan ko rin siya ng shirt para pangsuot niya sa party kasi wala na yung wala siyang bago talaga, <laughs> guys, si Kean. So, ang hiningi ng kanyang manito is parang oil canvas or dito. Yan, mga ganyan. Ito ba? Ito yung hiningi ng kanyang manito. So, I'm with Daddey. Kasi tomorrow, guys, uh, biglaan talaga na uh, kailangan namin pumunta ng, bumiyahe ng Bohol to attend the wake of the late uh, Mauring. Kasi hindi ako pwede sa twenty-one.
Lalo na ako.
Ha?
Asa ko ko, di ko pwede kay kung may makaluto kay makabantay bata. Ako ba trabaho.
Oh. No, pwede raman ta sa...
Okay.
Yeah, so wag na lang. So sa bukas talaga kami aalis, <laughs> guys. And then babalik kami sa Monday na. So nagpaalam naman ako sa boss ko kasi good thing naka-training yung team ko, <laughs> guys. Kung hindi, my God, Diyos mio, marimar. So yun ang ganap namin, guys, tomorrow. So sana is uh, uh, okay yung biyahe namin ni Daddey kasi kami lang dalawa. Sina kuya lahat, maiwan na sila sa Cebu. So ngayon, guys, hanap muna kami. Tingnan ko muna uli yung sinend sa akin ni Kean na listahan. And then, we'll see about that kung ano. Katapos bibili pa kami ng t-shirt ng bata. So done buying uh, sa manito ni Kean. Tapos binilan din namin siya ng polo. Mag-haul ako pagdating sa bahay. So umakyat muna kami sa taas, guys. Naghahanap kami ng cover ng aming table kasi sirang-sira na yon. So papalitan namin yon. Hmm, dali lang. Lagi na oh, kini.
Oh.
Oh, nice na.
Ano na?
Sige ka na. Ah, uh, two meters. Kay two meters naman tong ato. Dako ra gani to.
Dong?
Bago ni ilang designs.
Dong?
Wala nila niya, no? Ani, ay, nice na siya.
Yung problema, ang iyang tumuan nila hina.
Ngano man? Ay, i-cover lang ang tumoy.
two meters adi? O usa gyud siya?
Unsa gyud siya, sir? Six seaters.
What? Di, namoy. Oh, six seaters ni. Amo ah. Ah, sige.
Kani, ma'am?
Ah, kana.
Wala four?
Wala, sir?
Di, six seaters mo to atong table.
Ano siya?
Ah, okay ra dad oh.
Wala ay ni, ma'am.
Kini ra dong, pila na dong?
two ninety-nine.
Ang usa?
Oh.
Oh. Kato dang kolora dad, ganahan ka to.
Tara.
Ay, mas dag kini dad kay mas hayag.
O, kana lang kay matabunan to.
Ano ra, ma'am? Kanara dong. Okay, thank you Lord. Andito kami sa aming famous KathNiel Shawarma Shack. <laughs> Buy one take one, yan yung kukunin namin. Beef. And we're back! Tapos na guys, tapos na, tapos na. Tapos, eto na yung buy one take one namin na
Masyaka sa shawarma.
<laughs> KathNiel. O, ayan KathNiel, kinakain namin yung inyong endorsement. Buy one take one guys na beef shawarma, one twenty-five. Dati one hundred lang to. Ngayon, oh, ngayon nag-increase na sila kasi wala na si KathNiel.
ninety-nine na dyan.
Tapos, Daddy bought water kanina. So, ito lang yung papapakin namin. Busog pa naman ako guys kasi kagagaling ko lang mag-breakfast. Brunch actually. Kasi I woke up very very late na, around ten thirty. Mm, sarap.
Uy, white is yolk.
Ah, ah, tissue. Wala ko, gisiban ako ang tissue gahapon.
Mayo, mayo, mayo. Good. Kopte sabi.
Mm. <laughs> Siya magkuha kog tissue.
Yan, ano ko?
Oh, hindi magkuha jud kog tissue kay para trapo na to.
Oo.
Oh, ha.
Mm. Mm. Be.
Hala kahang uy. Ha. Oh.
Ang May sakto.
<clears throat> Ang hang guys.
Hot talaga.
Hot, hot na hot. <laughs>
Mm.
Huh.
Mm.
Oh. Buti na lang, hindi ko tinapon yung tissue kagabi. Yung pinagkainan namin sa, ano, nung nag-coffee kami.
Mm.
Masarap, tostadong tostado yung kanyang, ang tawag nito, Dad? Yung pan ba?
Mm. Parang, kuan, do. Tubos.
Kubos. Kain tayo, guys. Mm. Diba?
Mm.
Kano lang na, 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 na namin nabayaran. <clears throat> Bumili din pala ako ng blouse, guys, na black. Prepare ko yun sa black na may pearl ko na shorts.
Mm. Limitan.
Mm, sarap. Sarap. Malamig ng tubig. Ang lamig ng tubig. Pero dito pa tayo nagpark sa ubos, ah, init yung tubig.
Mm. Mm.
Good thing dirita. Nasa mi, naan sa mi pinaka tuktok ng Gaisano, pinaka third floor ng parking lot. Mostly kasi hindi na to din pinupuntahan kasi masyado na itong mahab, mataas ba. Mm. Ang sarap ng um, ano ba yung veggies na yan? Pepino. Malalasahan mo talaga.
Cucumber.
Cucumber. Mm. So guys, we're home na ni Daddey and as promised, I'm gonna do a haul kasi hindi na ako nakakapag-haul lately ng mga pinamimili ko. So kahapon, nag-grocery kami, hindi rin ako nag-haul. Marami, pasensya po. So ngayon, konti lang talaga to uh, before I end my vlog for today. Gusto ko talaga tong, um, hala, namali ko. Hala, namali pala ako, <laughs> guys. So I'm back, guys. So ito, da oh, so ito dapat yung front. <clears throat> Ang nangyari, mechanical pencil and oil pastel. So when we went to Gaisano, ang oil pastel lang ang wala sila, guys. Naubo talaga siyang mapagdodrawingan. Oh, ayan. Tatlo. Tatlo. And then, yung ano nila is, binilan ko siya ng mechanical pencil naman. Walo to, pero hiningi ni Kean yung isa. So, pito na lang. Para marami siya. Papahatid sila sa, anong tawag nun? Uh, venue din ng Airbnb nila kasi doon sila mag-Christmas party ng mga barkada din ni Kuya. Sila Bobby, Carlo, mag-changing gift yata sila or ano ba yun. So, ang maiiwan lang dito is me and Kiang Kiang. Kami lang dalawa ang maiiwan. So, ang gagawin lang namin is ako maglalaba ako sa mga uh, basa ni Kean kasi naligo sila ng swimming pool kagabi sa swimming sa Solea. And gabi na rin sila nakauwi. And then, afterwards, wala. Pahinga lang ako, guys. Hindi na ako aalis. Kasi walang maiiwan sa bahay. Si Kean naman, alam ko ito, maglalaro to sa labas. So, ako lang talaga technically <laughs> mamaya ang maiiwan. But that's fine. I'm just gonna be here. Hindi lang ako pupunta sa taas sa room. Dito lang ako sa salas namin and manonood lang ako ng Netflix. Bukas is, hindi ko pa alam guys kung anong oras kami biyabiyahe ni Daddey. Kung whether it's in the morning or it's in the afternoon. But definitely tomorrow na yung alis namin papuntang Bohol, Talibon, Bohol. So sa lahat ng mga uh, relatives, family and relatives ni, ni ng mga Lopena, uh, pupunta kaming dalawa ni Glenn lang. Hindi ko pwedeng isama ang pamilya ko kasi may mga trabaho sila.
And may mga bata, ang hassle pag may bata kasi habang nagbabiyahe. So kami lang dalawa ni Daddey, we will represent our family uh, doon. Pero yung actual na burial is on the twenty-first. So hindi na kami makakapunta. So bukas na lang talaga guys. Okay? So I'll see you guys again on my next vlog, people. Enjoy kayo sa holidays. Ingat-ingat kayo guys sa mga baboy, mga kolesterol. Ingatan natin parati ang ating mga sarili guys because health is wealth. And ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mwah! Happy holidays everyone!